Tayong mga Pinoy ay may mga kinaugalian sa tuwing may kainan. Ito yung pabalot. Minsan kunwari para sa aso, minsan naman talagang para sa aso. At kung ikaw ay nasa bahay ng malapit na kakilala, hindi na ito nakaka-offend dahil inaasahan na ito. Isa itong paraan para alalahanin ng mga dapat kasama mo na hindi nakarating o kaya dahil sa generosity ng host, gusto niyang hanggang pag-uwi mo, busog ka pa din. Naalala ko tuloy ang isang kaibigan. Kapag tinatanong kung kumakain daw ba siya ng inihain, ang laging sagot hindi lang ako kumakain yan. Nag-uuwi pa ako niyan. Siyempre, hindi mo naman dapat sinasabi yon sa hindi mo talaga close dahil baka masamain. Pero kung kayo ay close, minsan sila na ang naghahanda ng inyong pabalot. Ngayong bagong taon, alam natin na may mga bago na naman tayong kakaharapin. Sabi nga, ang bawat araw ay may hatid na sarili niyang alalahanin. Kaya lang, nagiging mas komplikado ito para sa iba kasi ang problema ng kahapon ay gusto pa ding baunin sa kasalukuyan at kinabukasan. Abay, isipin mo nga naman, kung may sapat na problema ang bawat araw at dinagdagan mo pa ng problema ng nakaraan at babaunin mo pa sa kinabukasan, eh paano na? Ganyan ang buhay ng karamihan. Dahil sa mga problemang ayaw bitawan, dumadami ang pasanin. Minsan pagpapatawad na ayaw pang igawad. Minsan galit na ayaw pang alisin. Minsan kasalanan na ayaw pang pagsisihan. Kahit magpalit ng magpalit ang panahon at kumanta ka ng kumanta ng bagong taon ay magbagong buhay. Kung wala ka naman binabago, eh ganun pa din ang iyong aasahan. Ang sabi ng Bible, napapaligiran tayo ng maraming tao na nagpapatotoo tungkol sa pananampalataya nila sa Diyos. Kaya talikuran na natin ang kasalanang pumipigil sa atin at alisin ang anumang hadlang sa pagtakbo natin. Buong tiyaga tayong magpatuloy sa takbuhing itinakda ng Diyos para sa atin. Paalala at hamon ng talatang ito na talikuran ang mga kasalanang pumipigil at alisin ang mga hadlang sa pagtakbo. Mahalaga ito dahil kapag ito ay hindi mo ginawa, ikaw na din ang dahilan kung bakit ang buhay mo ay magiging komplikado. Kung punong-puno ka na ng kabigatan ngayon, eh paano mo pang haharapin ang kinabukasan? Kailangang may tanggalin, kailangang may talikuran. At hindi mo lamang ito gagawin para sa sariling kapakinabangan, kundi higit sa lahat ay upang ang Diyos ay iyong mabigyang kaluguran. Marami pang pwedeng mangyari, pero nalilimitahan ito kung ikaw ay nakatali. Huwag mo nang baunin ang problema ng nakaraan at tanggapin ang kalayaang sa iyo ay laan dahil kay Jesus. Asa ka pa?